Hi guys! Andito na kami ngayon sa airport going to Thailand. Andito kami sa Hong Kong Airport. Ito na sila. Let's go, Kalago.
Stop na. CCTV niya. Nanabok sila mga kanina ba?
Uy!
Agpas dyan na, kay stop na.
Let's go. Buti na lang talaga umalis na si Ragasa. Ang lamig naman. Oh, akala ko ano, crowded dito. Wala pala. Si Marian po nandun na sa ano, Thailand. Si Marian nandun na sa Thailand and guys, ganito muna itsura namin ako kasi baka hindi tayo palabasin ng airport at pag nagpa-girl ako. Balak ko mag-dress sana for arrival look Thailand pero huwag muna, doon na lang sa airport magbihis. Kasi baka bawal magpa-girl. So dito muna tayo sa pagod. <laughs> So nagka-problema kami sa aming luggage ngayon. So it's a lesson learned. Bawal ang dalawang bagahe or hand carry sa Thailand. Bawal ang maleta sa Thailand?
Bawal ang maleta gid kung imanay maleta i-check in.
Bawal ang hand carry sa maleta. Ay, bawal ang maleta na hand carry. Oh, dapat bag lang na ano.
Diri, diri butang diri ba?
Dapat na mo bag nga ingana kay Melmar padako inyong ana oh. Na bawal so kay malang ang laman ng ibang maleta kasi namin. Oh.
Pwede ra, sige lang na ibabaw ra man ni. Pwede na to kaya na.
Pangbili ng mga pagkaon ayo sulod.
Ako man dyan is Ang ako man dyan is kuan 10 kilos ra man gud ni diri ikuan ang kuan kay 20 kilos na to maximum.
Igaw sa mga pagkaon.
Gani.
Sa na.
Ito mga pagkaon.
Unsa man imong kuan nga bawal mo na siya sa kuan sa hand carry.
Jut lang. Ang kuan kini? Pwede man.
Bawal lagi kanang liquid unsa man ka? So nakapasok na kami sa immigration. Papunta na kami ng boarding gate, all boarding gates. Okay. See you later, Thailand. Buti sa Marian, andun na. Asa man sila, uy?
Diyan na, sorry.
Tadaan! Sakay na kami ng train going to gate 201.
Oh, kay mo manig manglipit daw ni. Talagi cellphone lang mga hulog ani lagi. Iyawa. Tapos na akong malibang, guys. Galing kami CR. Ay, basig na tao sa likod, di mapakita. Are you excited for your Thailand, Kazi?
Yes, actually this is my first time. So gusto ko tumikim talaga ng mga daga, ng mga scorpion.
Hindi ka pa ba sanay sa baybay? Ikaw, Gaw.
First time, excited.
Wala, Thailand. Dream country, may ako ng Thailand. Ikaw, Rhea.
Ano nila looking forward?
Pabilat ko dito.
Pabilat ka. Una sa imong batasan. Una sa imong mata. Pabilat daw siya. Una imong mata nga halap. Kasi hindi mga comment niya kay Jana nga. Magpabilat daw siya niya yung usa.
Huli kayo sila, guys.
Magpabilat daw siya niya yung asawa na may bilat sa unsa lugar mag-aping-aping na lang lugar mo.
Ikaw ba, mapan? Ginoo ko ma-find out sa mga followers.
Guys, please unfollow Moments with Jana, kahalap siya, guys. Yara bang vlog? Hello mga kahalap. <laughs> So, nasa na sila tuuan ka?
Parang pinakadulo ta.
Pure tao no. So, pahinga muna kami dito sa boarding gate, boarding area kasi we have 2 minutes left para mag-boarding kasi maaga kami dito. So, thank you so much nga pala kay Beshi, Ana Rose, sa pag-accommodate sa amin, sa pag-contact sa amin. Thank you so much kay Mama Dang. Maraming maraming salamat sa Angus Yacht International, kay Mama Jane of Gandara and BioClear Products, and to Beshi, Mers, Senyorita, thank you so much. To Daddy also, thank you so much. And syempre kay Tita Chona, thank you so much. And see you tomorrow. See you later, Thailand. Natira, oh, di ba? Napakinabangan.
Day, munagan sa day.
So, nilalamig talaga. So, thank you so much. Bye-bye muna. Bye-bye muna for now, Hong Kong. Thank you so much.
Thank you, Hong Kong, for the experience.
Thank you so much kala Beshi. Team Palaging Gutom.
Thank you, Hong Kong, for the
Maraming maraming salamat, Team Social Climber.
for the whole night, whole day, Whole night stay sa hotel.
Tita Chona, thank you so much.
Chona.
Grabe. One day lang talaga yung ano namin, yung gala namin. Pero bongga-bongga naman. Nakapunta rin sila ng Disneyland na sila lang. Hindi na ako sumama kasi hindi kasi sa taxi, tsaka mahal. Tsaka sa labas lang kasi pwede kasi close yung Disneyland. So at least nakapunta sila sa labas kasi ako, nakapunta naman ako ng Disneyland sa Japan. And now bound for Thailand kami. Buti na lang safe na yung travel. I mean, wala na yung ano, ragasa.
Kung saan-saan kaya kami papunta ng Thailand. So, travel kami with the A to Z and A to Z car rentals. May naka-schedule kami ng Pattaya sa whole day bukas. Bukas mag whole day kami. Mamaya siguro mag-ano kami yung floating cottage, ay floating boat, ano ba yun? And then 27, check out namin. Madaling araw ng 28, biyahe namin pabalik sa Manila. And then 28 din pabalik kami ng Hinaguan. So, yun na lang muna. May nagtanong sa akin, ano ba outfitan ko? Bakit na mga hula ba daw? Kasi yung buhok ko kasi pangit. So, nilalagyan ko lang ng ganito.
Stella Alonso,
Our experience in Hong Kong was so unforgettable and memorable.
Gusto ko sana especially Hindi ko lang.
Kasi syempre, di ba, inabot kami ng bagyo, nandun kami stranded sa hotel. Pero syempre, feeling social pa kami. Marriott Hotel kami. Holiday Inn pa kami. Tapos, bayot.
Ate Emilo.
Ang taxi namin, 3.5 bawat sakay. Ginoo ko. Ibalikan pa, itatlong taxi, 3.5, 3.5, 3.5. Tapos times 2 pa kasi balikan. Ginoo ko. Thank you so much talaga, Gandara Online Shop. And thank you so much kay Mama Jane. Thank you sa Mama Dang Sayat International. Siyempre, Beshi, Ana Rose. At siyempre kay Beshi, Team Palaging Gutom, thank you so much. And ano pa ba? Thank you kay Ate Sheila ng Sagalicious.
You're welcome, Hasib.
Thank you so much, Abbas family.
Good night. Daniela Santos.
Sino bigay? Ate Sep, nagbigay ng 5,000? Ate Sep Nepomuceno, thank you so much. Ay, Sir Sep Nepomuceno. Thank you. May pang Thailand kami bukas. So, ayun.
Sis Aro.
So, sa mga nagtatanong dyan, magkano ginastos namin. Basta lahat sila, nagpapalit sila nagtagpa 5,000 pesos. Tapos, yun yung pinamasahe lahat-lahat, iba-iba. Tapos, yung natira sa kanilang tagto $200, $300, binigay nila sa akin kasi nagbayad ako sa hotel ng $3,200. Nasa mga 24,000 yata yun for 2 to 3 days. Tapos mamaya naman, yung gagastusin namin is yung sa Thailand naman. So, papa-change lang ako ng pera or mag-swipe debit card or mag-withdraw. Yun lang yung gastos namin. Ang gagastusin lang namin is bayad sa hotel na almost 200 baht yata. 200 baht ba yun?
Ito yung Oo.
Sa hotel? Pero merong deposit. Merong deposit na 2,000, 1,000 per room.
1,000 baht?
Pero ibabalik siya, 1,000 baht nga.
Pero mura lang naman palitan, di ba? Nasa $2 lang.
2 pesos lang. Ang 1 peso.
And then yung ano namin, yung tour namin bukas, ay yung sundo namin mamaya is 3,500 baht. Yun yung sundo namin mamaya. Dalawang van yun kasi malaki yung mga maleta namin siyam. Tapos siyam, 10 pala kasi andyan si Marian. Tapos magtutour kami bukas with Kuya Balida. Ang pangalan ni Kuya Balida eh. Siya magdadrive sa amin na van. Tour kami sa Pattaya, whole day tour. 2,500 each. Hindi mo sa peso.
Pesos.
2,500 baht.
Ay, uso 4,000.
So nasa mga 4,000 or 5,000 times 10.
4, oh, 4, 5, let's say 4, 5, 4, 5 each pala yung tour. Times 10, yung 45.
40,000. Yun yung gagastusin ko bukas, guys. So, kaya kailangan ko mag-vlog na mag-vlog para mabawi ko yung babayaran ko na tour namin sa Thailand.
40,000 pala.
Pero yung pamasahe nila, sa kanila naman yun. I mean, kay Tita Chona. Sa amin na, yung iba naman na binayaran kong pamasahe is magbabayad naman sila utang.
Ano talaga to?
But sa pagkain and sa tour namin, maybe may nagbigay naman si Beshi and yun, doon ko na lang siya i-compensate. So thank you so much, Beshi. Laki pala na babayaran ko. 34 plus 40 na tour, 70. Tapos 10K na sundo, 80. Tapos magkano yung hotel natin? $200.
Sa doon? Sa Hong Kong? Sa Hong Kong?
Hindi, sa Thailand. Kano yung hotel sa Thailand? More $200.
Parang ganun.
Yung 2 times 4, ay 2 times 2, 4. 4,000?
Oh, 2,000 baht?
Hindi 2,000 baht, ano lang yun eh.
1,000 baht.
Hindi, $2,000.
Dollar?
US dollar. Ay, $200 US dollar.
10,000.
So 10. So 90. So 100 din yung gastos ko lahat.
Hey, Vanessa. Ano, star party.
100 din yung gasto ko lahat sa hotel, sa condo, hotel sa
Mamaya na kami kasi mataas pa.
Hotel sa Hong Kong,
Siya sa Togawa.
Yung sundo namin sa Thailand, yung tour namin sa Thailand, at yung hotel namin sa Thailand. So 100K. Yun, so kaya manood ka ng vlog ko ha, kasi para mabawi ko naman kahit paano. Tapos mga gastos sa mga bakla, 5,000 lang, mga piste sila.
Ganun mo na.
So, yun lang muna ang update natin. Thank you so much, Hong Kong, for the wonderful memories and experience. So, I'll see you, Thailand!